Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At hinding-hindi na siya maghahanap pa ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kaya kung gusto mo na sobrang mababaliw sa pagmamahal ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay naniniwala ng buong buo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta dapat gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos lagyan mo lamang ito ng kalahating asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos kumuha ka ng larawan niya, actual photo niya, at isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos ay itusok o ilagay itong larawan niya o ibaon itong larawan niya sa asukal na inihanda mo na nasa garapon. At pagkatapos mo nang matusok o malagay ang kanyang larawan niya sa asukal, ay hawakan saglit ang garapon, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa tulong at kapangyarihan nitong ritual, ako at ako lamang ang mamahalin mo at ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pagmatagalan. At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin ito at paniguradong siya ay maging sweet na sweet sa'yo at mamahalin ka niya ng buong buo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung wala ka namang actual photo sa kanya, ay pwede ka gumamit ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At itupi o i-roll at saka itusok o ilagay ito sa asukal na inihanda mo na nasa garapon. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.